Magandang umaga mga kasari. Nandito na naman ako sa kalsada mga kasari. Pupunta ako dun sa grocery binilhan ko kagabi. Kasi hindi ko napansin yung binili kong kanton. Wala sa loob ng plastic. Kaya hahabulin ko pa kasi 4 na piraso din yun. Tapos bibili na rin ako ng mantika kasi ubos na yung mantika ko. Sa ngayon mga kasari, yung aking tindahan, medyo paikot-ikot muna siya ngayon. Pinapaikot-ikot ko muna yung mga pinagbentahan ko. Baka sa ano, sa Sabado, sa sahod ako sa pag-aalaga ko, ilalagay ko uli yung aking ano, yung sahod ko. Ilalagay ko uli sa tindahan. Pero sa ngayon, paikot-ikot muna yung aking benta sa pagbili ng mga paninda. Hindi naman kasi agad-agad tayo makadami agad ng paninda. Kailangan unti-untiin lang natin mga kasari. Hanggang sa makabangon ako. Hanggang sa makabangon yung tindahan ko. Ayan mga kasari, mamaya uli mga kasari. Ayan mga kasari, pupunta ako sa isang grocery. Kasi wala silang malinaw. Malabo lang mayroon sila, kaya pupunta ako dun sa isang grocery. At saka nakuha ko na pati yung ano, yung 4 na kanton. Ito. Ayan, nahabol ko yung 4 na kanton. Malapit na ako dito sa ano. Malapit na ako dito sa isang grocery. Ayan. Kuya, magkano yung mantika nyo malinaw, kalahating dosena? Mantika na malinaw.
170.
170. Anim po.
Anim na piraso.
Malinaw.
Kung maniwalang malinaw.
<laughs> Huwag daw maniwala.
Uy, baka i-demanda kita dyan. Sinisira mo tindahan namin.
<laughs>
Ang lupit eh, no?
Ah.
Husgado agad ang hinahanap.
Kaya, hintayin mo, pupunta sa inyo barangay.
Ah, patay.
Pagka barangay, sige lang, wag lang pulis.
Ah,
Eh, barangay muna. Pagkatapos ng barangay.
barangay muna. <laughs>
Tara din. Ano ba tingin mo dito?
Malabo.
Malabo pa sa ito.
Oo, yung parang tubig.
Ay, para malinaw, tubig ang ilagay.
Okay, hindi naman tika yun.
<laughs> Ay, nako. Ay. Kuya, magkano yung ano nyo, yung Downy na yen-yen ba yan?
50 po.
Ah, 50. Ayan guys, pauwi na ako. Mamaya uli. Ayan mga kasari, pauwi na ako. Ah. <laughs> Akala nila guys, may ka-video call ako. Hindi nila alam, <laughs> nagbibideo ako. Ano kasi guys, dito kasi sa barangay namin, walang nakakaalam na nagbablog ako. Ayun guys, nakabili na ako ng mantika guys at nahabol ko na yung ano, yung kanton. Lakad-lakad tayo guys, exercise. Ano pa lang ngayon, mag-aalas 8 pa lang. Medyo hindi masyadong mainit.
Ayan mga kasari, nakauwi na ako. Ayan mga kasari, oh, butit nahabol ko yung apat na kanton ko. At nakita niyo naman mga kasari dun sa vlog ko kagabi, ay yung in-upload ko kagabi. Walang kanton akong pinakita. Tapos nag-isip pa si kuya. Sabi ko, "Kuya, hindi naman ako nagsisinungaling sa kanya. Sa inyo," sabi kong ganun. Tapos, kung hindi pa rin siya maniniwala, sasabihin ko sa kanya na tingnan na lang sa CCTV nila. Dahil may CCTV naman sila. Nag-isip pa siya. Sabi ko, hindi ko naman siya lulukuhin. Tapos bumili na rin akong mantika, anim. Anim na bote. Sa ngayon mga kasari, paikot-ikot na muna yung aking benta. Pamimili ko sa, ay, yung benta ko, pinapaikot-ikot ko muna. Kasi wala pa akong pangdagdag puhunan. Hintay pa ako ng ano, hintay pa ako ng Sabado. Biyernes lang ngayon. Ah, bukas pala. Sabado na pala bukas. Hintay muna ako ng sahod para madagdagan ulit tong aking munting tindahan. Buti na lang nahabol ko to mga kasari, oh. Apat na piraso din ito. At saka lagi naman yun siya. Laging kulang. Laging kulang yung nilalagay niya. Pero ilan-ilan lang yung binili ko kagabi. Pero nagkulang pa rin siya ng kanton. Ilan-ilan lang naman yung binili ko. Tapos ang nangyari pa mga kasari, nakalimutan ko dalhin yung listahan. Sabi ko, mamayang gabi pag namili uli ako, dadalhin ko yung listahan, pakita ko sa kanya. Tag-ulan na mga kasari, pero walang hiya pa rin yung ano, walang hiya pa rin yung alikabok. Linis-linis muna ako mga kasari at masyadong maalikabok yung ibabaw ng estante.
Itong mga ibabaw ng istante talagang pinupunasan ko. Kasi sobrang bago ko kasi ito malinis, hindi ko kasi ito nililinis araw-araw. Kaya ang kapal ng alikabok. Pag dito, araw-araw ko ito nililinis. Maya-maya din. Itong ibabaw ng istante. Hindi ko araw-araw tinatanggalan ng alikabok. Kaya ang ginagawa ko, papunas. Men, anong oras na? Men. Bakit kaya wala pa si Joaquino? Hindi naman ako dumaan doon at hahabol na naman sa akin yun. Dadaanan ko kasi yung bahay ng manugang ko, mga kasari. Pag napunta ako sa pamilihan ko. Hindi na ako dumaan kasi lagi nahabol kasi yung aking apo, yung alaga ko. Nahabol lagi pag nakikita ako. Kagabi, mga kasari, pag uwi ko, galing pamili, bumagsak ang napakalakas ng ulan. Tatakot ako kasi pag ganyan malakas ang ulan, mga kasari, ano, napasok yung tubig dito sa amin. Kagabi, muntik na talagang pumasok eh yung aking ref eh. Hindi ko pa napagawa ng ano, patungan. Wala pa akong pangpagawa ng patungan ng ref. Kaya natatakot akong umulan ng malakas tapos tuloy-tuloy. Buti kunting-kunti na lang talaga, papasok na siya. Buti na lang tumigil yung ulan. Kailangan ko na talaga mapagawa ng patungan ng aking ref. Kasi ang bigat-bigat pa naman ng ref namin kasi medyo matangkad siya. Wala akong katuwang magbuhat pag itinaas namin. Kaya mga kasari, hanggang dito na lang tong video ko. Maraming salamat sa panonood.